Yung mga slope yung
Hello mga katrips at mga kadibdib! Kung di pa kayo nakapag-subscribe sa akin, mag-subscribe na kayo at mag-share at mag-like. Dahil kung hindi, pag hindi kayo nag-subscribe, susupsupin ko kayo! <laughs> Dito naman kami <laughs> nadaan sa malapit sa amin. May nagtitinda ng taho, kaya yon bumibili kami ng taho. Bago kami pupunta doon mag uh, upo. Kaya bago kami ano, kakain doon sa breakfast dito sa ano, mga top silog, long silog dito sa Jollibee. Kaya yan, oh. <laughs> When in Philippines, sabi. <laughs> Enjoy and relax kahit bumabagyo. Dito kami sa tabi ng EDSA. Yan, yung mga lahat. <laughs> So, uh, thank you po. O, ito. Dito kami sa <laughs> Boni Station, dito sa amin malapit. <laughs> Kasi pupunta kami dito sa uh, Light Mall. Eh, ito, biglang lumakas naman ang ulan. Pagkatapos namin bumili ng yung taho doon, no, tumama. Kaya ito yung tabi ng seven eleven. Antayin lang namin tumila-tila konti. Eh malapit lang naman na eh. Ayan na lang sa dito sa likod namin. Sa likod ko. Kaya ayan, no. Palakas. Ayaw pa rin tumigil yung bagyo. Kaya kahit <laughs> masama panahon, kailangan maglakad. Kundi mauubos yung oras namin kung nasa bahay lang, sa condo lang. Kaya kailangan ano, tapusin yung mga transaksyon. Yan. Okay. So dito kami ngayon sa stasyon ng Boni. Tatawid kami. Pupunta muna kami at mag-almusal na lang dyan sa yung breakfast ng Jollibee. Kaya ito, tinitingnan ko at kinukunan ko lang ng yung video itong traffic ngayon. Eh talagang ganito naman kahit noon. Hindi maubos-ubos talaga sa dami ng sasakyan. Kaya yun, iba yung lane ng bus. Eh marami natitikitan niya dahil pumapasok sila. Ayan, ah, ito yung EDSA. Ayos na.
Wala na pala yung Jollibee doon sa kabila. Kaya nire-renovate nila, kaya dito na lang sa tabi. McDo naman kami. <laughs> May paborito na kainan doon sa <laughs> Oregon. <laughs> Yung McDo. Kaya hinihintay lang namin yung aming number. two four five. Para mag-umpisa na kami, didiretso kami sa ano, yung mga kailangan tapusin. Kasi sabi ko, kung dito lang sa bahay, wala, sa condo, maubos yung oras, yung araw sa paghihintay. Ito na yung in-order namin, nalapang namin ang breakfast. <laughs> Kaya umpisa na namin kumain pagkatapos ito, tama-tama siguro ma mawawala na yung ulan. Kasi panay pa rin ang ulan eh. At, at least uh, wala na yung malakas na hangin. Tapos pagkatapos nito, punta na kami sa San Juan. Yan. Sasakay kaming train mga kadibdib at kawasak-wasak na kaming Cubao. Kaya, oo. So, hintayin namin yung ano, yung train. Dito kami sa Boni Station. Ito yung light mall. Sarado pa kasi kanina eh, kaya tumawid kami. Kumain kami doon sa sa McDonald's ng breakfast. Ang ano, ang panahon ngayon, pa, ano, pa hinto-hinto, ulan, tigil, ulan, tigil. Pero pwede pa rin naman. Okay? Pababa, no? Tapos paglalakad pa papunta doon sa sakayan, papunta sa Green Hills. Yan. Wala kasing istasyon talaga sa may ano eh, Mega Mall. Dito talaga sa Ortigas, kaya maglalakad oh. Ayan, makikisabay na lang tayo sa mga naglalakad dito. Layo-layo din to, exercise. Maganda to sa ano, <laughs> sa mataas ang high sugar. Kasi lumalabas yung mga pangalan nito, yung pawis. Kaya <laughs> yung mga check ko lahat sa aking sugar every morning, <laughs> mababa. Kaya maganda pala dito manirahan sa Pilipinas. Lagi pini, lagi kang papawisan na. <laughs>
Two thousand years Later.
Oh, nandito ako <laughs> ngayon sa Crame. Dito si Ambit, oh. <laughs> Ang malakasan dito sa Crame. <laughs> Ayan, may mga manok sa dyan, oh. Ayan ang buhay ng Pilipinas. Kaya ay na bumalik sa Toronto. <laughs> Talagang masayang masaya na dito. Classmate kami nito eh. May mga biyak dibdib at saka wasak-wasak. <laughs>
Mga membro ng biyak eh.
Kaya tingnan mo naman, ayan, nandito lang, nasa gilid ng kalsada, gano'n, may daanan yung mga truck, mga mga kotse, mga motor, tao. Kasi yung Green Hills nandiyan lang sa kabila eh. Kaya ito lang ang buhay namin dito pag nandito sa Pilipinas. <laughs> Ay, nako. Kita yung tatlong itlog ngayon <laughs> sa loob ng jeep. <laughs> Nakita kita, punta kami sa Cubao. <laughs> Mga mamimili kami ng babae. <laughs> Mga babaeng manok. Uh, <laughs> kala niyo ba? Paitlogin namin. <laughs> Dito kami sa jeep. <laughs> Mamalengke kami. <laughs> Andito naman kami mga kadibdib, kawasak-wasak oh. <laughs> Naglalakad sa farmers dito sa Cubao. <laughs> Ito yung mga malakasan. Oh.
Malakas ang amoy.
Malakasan. <laughs> Cool. Bata pa ko, cool. <laughs> Ay, mabuti naman tumila na yung ulan kasi nga pa ano-ano yung ano eh, babagsak tapos hinto, babagsak, hinto. <laughs> Ah, ayan sila. <laughs> Cool, bata pa ko, cool. Ayan. Tawid. Tawid kami. Tapang kami. <laughs> So, dito kami ngayon sa Arayat mga kadibdib, kawasak-wasak. Kasi dito ako nagpapano eh. Nag, oh. Oh, yeah. Dito kami nagpapatahi ng custom made ko. Kaya balik kami dito. Kasama ko si Taloy tsaka si Bong. Ayan, pasok ka dyan. Ah, diba? Ayan. Ay. Hello. Hello, good morning. Ayan. Oh. Asan si papa mo?
Sa, ayan sir.
At saka si Amboy, asan?
Di ba kayo sir sa, yung dito?
Yeah. Hindi. Sa Vancouver.
Oo nga po.
Oh, yeah.
Ito naman yung sa Crame.
<laughs> Andiyan pa naman yung ano ko, di ba? Record ko. Sige. Anong bagong ano nyo ngayon? Yung yung tila ng
Ito sir, meron tayong mga,
Magkano to? Ganito nyo.
ayan.
ayan, one, two, pag may design na ganito,
So, dito kami, dito pa kami ngayon.
may ganyan design.
Pagawa kaya ako ng ganyan, may mga design-design. <laughs> Ayan o. Oh.
Kulay niya, ayan.
Sabi ni Rene, ano eh, maong naman daw. Kasi puro corduroy daw yung pinapatahi ko na. Oo. Ayan.
Nandito kami ngayon <laughs> sa Blues, yung pinapatayan ko talaga na custom made. Oh, may mga hawak-hawak na rin sila. Oh. Ah, ito si Aboy, tsaka si ate niya. Ayan. Tapos sila daddy nila, tsaka si mami wala ata eh. Nasa taas ata. Oh, busy sila. Oo, ayan. So, yan, nanonood sila ng ating mga vlog. Yan, oh. So, ito kami ngayon nandito sa Arayat to, di ba, Boy?
Aurora Boulevard.
Ah, Cubao, Aurora Boulevard. Yeah. So, sino yung mga gustong magpatahi? Kontakin niyo lang sila. Meron silang ano at Facebook eh. Ayan, oo.
Ano pangalan ng ano? Sabihin mo yung pangalan ng store.
Blues. Yun nga, Blues, di ba? Oo. Oh, Blues Clapton. Ayan. Okay. Yan siya. Oh. Yan yung mga design. Oh, nandun lahat oh, sa taas. Oh. Ayan. Oh. Ganda. Oh. Oh. Ayan. Ayos. Oh. Tinanghali na kami kaya dito na kami kumain ng ano, tanghalian sa uh, pangalan nito, Chowking. Ayan. Ayan, Chowking dito. Order na lang kami dito. Order rin ako ng halo-halo kasi gusto kong kumain ng halo-halo. Masarap yung halo-halo nila dito sa Chowking. Hinihintay lang namin yung order namin. Kasi nag-dine-in kami. Ayos. Ito yung halo-halo ng mga ano ng Chowking, mga kadibdib at saka wasak-wasak.
Kuha ka ng lalagyan. Kumuha ka ng lalagyan para hati lang tayo.
Ayan. Ay naman ibong ng buong halo-halo kaya naghati na lang sila ni Talon. Ayan. Ito sa akin. No. Pero ang isa pang masarap na halo-halo yung sa halo-halo ng Mang Inasal. Mang Inasal.
Oo, yun.
Hmm. Yeah.
Oo, oh, rason, masarap din yun.
Sarap.
Two thousand years later.
So nandito tayo ngayon mga kadibdib at kawasak-wasak sa ano sa S M Mega Mall.
Para ano, advertise kami.
Kasi nga yung kahapon, imbes na S M Mega Mall ang pupuntahan namin, dinala kami sa Aura. <laughs> S M, ano ba yung driver na yon?
Oh, kasi naghanap nga siya nito.
<laughs> So ito, kukuha tayo ng mga pampasalubong natin sa mga pamangkin.
Ako na bakit? Ang pamasahe dyan lang kami sa
Ayan.
Taga saan po kayo? Sa Canada kami, pero ngayon din kami
Ito yung mga kay Joel Cruz eh. Ayan.
Pioneer Street, Mandaluyong Access Residences. Punta ko ako dito lang kami sa mag Mega Mall. Ang hininga ng Grab, two hundred fifty-five. Kung ano ka, ilang lakad.
Aficionado. May nadaanan kami dito mga kadib, yung kawasak-wasak na turon na meron siyang with langka at saka isa with langka and orange. So, sinubukan namin <laughs> bumili rin, uh, mamerienda mamaya pagdating namin sa ano, sa condo. Kaya dito sa kami sa may grocery ng S M Supermarket yan. Ayan, daming tao. Ayan. Uh, galing lang namin doon sa may tindahan ng aficionados. So, ito. At tapos ito, uwi na kami. Kasi malakas na naman daw yung ulan eh. S M Supermarket.